Kasi yung mga mega, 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 mega pugsit. Bumili ang mama ng taehihan ng pusa. Buksan natin aking free ng Lazada. Salamat kay Ma'am and Sir. Lang.
Aba, may free pagkain. Ano ba to? Pagkain?
Yes.
Ba, binigyan kayo pagkain, oh. Pagkain ba yan? Tingnan mo nga.
Ay, basta na lang binuksan ko. Ayan.
Ano ba to?
Ah, pampaswerte. Pampaswerte siya. Ilalagay namin to dito. Ilalagay. Ah, eh, snacks. Snacks yan. Ah. Ito yung tubigan. Ilalagay dyan yung tubig. Tsaka ito yung taihan nila.
Tubig ba?
Ayan. Ito yung laruan ng pusa. Oh.
Oh, asan na yung cat food nyo? Ah. Food.
Tapos ito, buksan natin to.
Hindi muna! Buksan daw. Ano ba rin? Ayun. Ba't walang lock to? Hindi na ba nailalak to? Ganyan lang yan.
Hindi na yan nailalak.
Ay, nako.
Pog, sige.